Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Nobya ni Anthony Jennings, hindi napigilan na magpatama sa social media at agad itong napansin ng mga netizens na tila may pinapatungkulan ang kanyang mga post. Ang non-showbiz girlfriend ng aktor na si Anthony Jennings, si Jam Villanueva, ay naging usap-usapan matapos siyang mag-post at mag-repost ng mga mensahe na tila may kinalaman sa mga isyu ng pagtataksil, hindi pagiging tapat, at third party na mga sitwasyon. Ilan sa mga repost ni Jam ay tungkol sa mga relasyon na nasira dahil sa pagkakaroon ng third party at tila may hinanakit ito na hindi maitago. Isa sa mga na-repost niya ay nagsasaad, "I will never forget your conversation with the girl you told me not to worry about." Ang nasabing pahayag ay nagbigay ng palaisipan sa mga netizens kung may pinaparinggan si Jam na maaaring may kinalaman sa relasyon nila ni Anthony. Hindi ito ang unang pagkakataon na naging sentro ng espekulasyon ang relasyon ng dalawa. Lalo pang naging mainit ang usapin dahil si Anthony Jennings ang kasalukuyang leading man ni Maris Racal, na kamakailan lang ay naghiwalay sa kanyang longtime boyfriend na si Rico Blanco. Ang biglang hiwalayan ng sikat na couple ay nagdulot ng chismis at haka-haka mula sa mga netizens, at marami ang nagtuturo kay Anthony bilang posibleng dahilan ng breakup ng dalawa. Sa isa pang post ni Jam, mababasa ang katagang "Finding out what they did behind the back," na nagpalakas pa ng hinala ng mga netizens na maaaring may mga nangyari na hindi pa nabubunyag. Dahil dito, lalong nagkaroon ng interes ang mga netizens sa relasyon nina Anthony at Jam. May mga nagsasabi na baka ito ay simpleng pagbibigay ng damdamin ni Jam, habang ang iba naman ay naniniwalang may mas malalim na issue na nagaganap sa kanilang relasyon. Bukod dito, hindi rin nakatulong sa sitwasyon ang mga patuloy na pag-ugnay kay Anthony kay Maris Racal. Matatandaang noong naghiwalay sina Maris at Rico, maraming netizens ang nag-akusa na si Anthony ang dahilan ng breakup, lalo na't madalas silang magkasama sa mga proyekto at may chemistry na hindi maikakaila sa harap ng kamera. Gayunpaman, tahasang itinanggi ni Maris ang mga paratang at iginiit na walang namamagitan sa kanila ni Anthony maliban sa pagiging magkaibigan at mga kasamahan sa trabaho. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang espekulasyon, lalo na tila hindi nawawala ang mga chismis na may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa. Para kay Jam Villanueva, mukhang ginagamit niya ang social media bilang paraan ng pagpapahayag ng kanyang nararamdaman. Bagamat hindi niya direktang sinabi ang mga detalye ng kanilang relasyon, malinaw na may pinagdadaanan siya na tila may kaugnayan sa usaping katapatan.
Ang kanyang mga repost ay nagbibigay ng boses sa kanyang nararamdaman na posibleng frustration o sama ng loob sa kabila ng mga haka-haka at paratang. Wala pang opisyal na pahayag mula kay Anthony Jennings patungkol sa issue. Patuloy pa ring iniimbestigahan ng mga tagahanga at netizens ang mga kaganapan, umaasang magkakaroon ng paglilinaw sa relasyon ng aktor at ng kanyang non-showbiz girlfriend. Nobya ni Anthony Jennings, hindi napigilan na magpatama sa social media at agad itong napansin ng mga netizens na tila may pinapatungkulan ang kanyang mga post. Ang non-showbiz girlfriend ng aktor na si Anthony Jennings, si Jam Villanueva, ay naging usap-usapan matapos siyang mag-post at mag-repost ng mga mensahe na tila may kinalaman sa mga issue ng pagtataksil, hindi pagiging tapat, at third party na mga sitwasyon. Ilan sa mga repost ni Jam ay tungkol sa mga relasyon na nasira dahil sa pagkakaroon ng third party at tila may hinanakit ito na hindi maitago. Isa sa mga na-repost niya ay nagsasaad, "I will never forget your conversation with the girl you told me not to worry about." Ang nasabing pahayag ay nagbigay ng palaisipan sa mga netizens kung may pinaparinggan si Jam na maaaring may kinalaman sa relasyon nila ni Anthony. Hindi ito ang unang pagkakataon na naging sentro ng espekulasyon ang relasyon ng dalawa. Lalo pang naging mainit ang usapin dahil si Anthony Jennings ang kasalukuyang leading man ni Maris Racal, na kamakailan lang ay naghiwalay sa kanyang longtime boyfriend na si Rico Blanco. Ang biglang hiwalayan ng sikat na couple ay nagdulot ng chismis at haka-haka mula sa mga netizens, at marami ang nagtuturo kay Anthony bilang posibleng dahilan ng breakup ng dalawa. Sa isa pang post ni Jam, mababasa ang katagang, "Finding out what they did behind the back," na nagpalakas pa ng hinala ng mga netizens na maaaring may mga nangyari na hindi pa nabubunyag. Dahil dito, lalong nagkaroon ng interes ang mga netizens sa relasyon nina Anthony at Jam. May mga nagsasabi na baka ito ay simpleng pagbibigay ng damdamin ni Jam, habang ang iba naman ay naniniwalang may mas malalim na issue na nagaganap sa kanilang relasyon. Bukod dito, hindi rin nakatulong sa sitwasyon ang mga patuloy na pag-ugnay kay Anthony kay Maris Racal. Matatandaang noong naghiwalay sina Maris at Rico, maraming netizens ang nag-akusa na si Anthony ang dahilan ng breakup, lalo na't madalas silang magkasama sa mga proyekto at may chemistry na hindi maikakaila sa harap ng kamera. Gayunpaman, tahasang itinanggi ni Maris ang mga paratang at iginiit na walang namamagitan sa kanila ni Anthony maliban sa pagiging magkaibigan at mga kasamahan sa trabaho. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang espekulasyon, lalo na tila hindi nawawala ang mga chismis na may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa. Para kay Jam Villanueva, mukhang ginagamit niya ang social media bilang paraan ng pagpapahayag ng kanyang nararamdaman. Bagamat hindi niya direktang sinabi ang mga detalye ng kanilang relasyon, malinaw na may pinagdadaanan siya na tila may kaugnayan sa usaping katapatan. Ang kanyang mga repost ay nagbibigay ng boses sa kanyang nararamdaman na posibleng frustration o sama ng loob sa kabila ng mga haka-haka at paratang. Wala pang opisyal na pahayag mula kay Anthony Jennings patungkol sa issue.
Patuloy pa ring iniimbestigahan ng mga tagahanga at netizens ang mga kaganapan, umaasang magkakaroon ng paglilinaw sa relasyon ng aktor at ng kanyang non-showbiz girlfriend.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.